Magandang hapon sa inyong lahat, lalo na kay Dr. Eliaga. Ngayong hapon ay ipapahagi ko sa inyo ang aking pag-e-ensayo para sa aking dagliang talumpati. Ang aking piniling paksa ay ikwento ang tatlong mainit na balita sa ating kasalukuyang panahon. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa bawat umaga na nagigising tayo, tila ba may mga panibagong balitang pumupukaw sa ating damdamin. Minsan ito ay nakakaalarma, minsan naman ito ay nakakalungkot, at minsan naman nagbigay ito ng pag-asa sa atin. Sa araw na ito, ating pag-uusapan ng tatlong mainit na isyu na gumigising sa konsensya nating mga Pilipino. Ang Ghost Project ng Flood Control, ang pagpanaw ng anak ni Kuya Kim Atienza na si Eman Atienza, at ang hagupit ng Bagyong Tino. Unahin natin ang Ghost Project ng Flood Control. Kumakailan lamang ay nadiskubre ng Commission on Audit or COA na may mga flood control na tinustusan ng bilyong-bilyong piso ng pondo ng bayan, ngunit sa aktwal ay walang proyekto, walang gawa at walang nakinabang. Ghost Project nga, ibig sabihin, proyekto sa papel lamang. Habang patuloy na lumulubog sa baha ang maraming bayan, patuloy ring lumulubog ang iba sa kasakiman. Ayon sa mga ulat, daan-daang milyong piso ang maaring nalustay pero na sana'y nakapagsalba ng buhay at kabuhayan ng libong-libong mga Pilipino. Pangalawa, ang pagkamatay ni Emman Atienza, anak ng kilalang TV host na si Kuya Kim Atienza. Isa itong paalala sa atin na walang pinipiling edad o katayuan ang kamatayan. Ayon sa mga ulat, si Emman Atienza ay namatay sa murang edad na 19 dahil sa depresyon. Ang kanyang pagpanaw ay hindi lamang nagdulot ng matinding lungkot sa pamilyang Atienza, kundi nagpapaalala rin sa atin na pagmamalasakit sa mga mahal natin sa buhay habang sila ay nabubuhay pa, dahil maaari silang mawala sa isang iglap lamang. Sa gitna ng kasikatan at tagumpay, ipinakita ni Kuya Kim na ang lakas ng pagmamahal bilang isang ama at nanalig pa rin siya sa Diyos sa kabila ng kanyang sakit na nararamdaman. Ang pangatlo ay ang Bagyong Tino. Kumakailan lamang ay nagdulot ng matinding pinsala ito sa ilang bahagi ng ating bansa, lalo na sa Visayas. Libong-libong pamilya ang nawala ng tirahan, ilan ang nasawi at marami ang patuloy na umaasa sa tulong. Sa datos ng NDRRMC, daan-daang kabahayan ang naanod, mga sakahan ang nasira at milyong-milyong halaga ng ari-arian ang nawasak. Ngunit sa kabila nito, muli na namang nakita ang diwa ng bayanihan nating mga Pilipino. Mga ordinaryong mamamayang tumutulong, mga kabataang nag-aambag at mga taong hindi natinag sa pagligtas sa kapwa.
Mga kababayan, ang tatlong balita na ito ay mukha ng katotohanan ng ating lipunan: ang katiwalian, ang pagdadalamhati at ang pagbangon. Ang Ghost Project ay sumasalamin sa sakit ng ating sistema. Ang pagkamatay ni Eman ay nagpapaalala ng kahinaan ng tao at ang pangatlo, ang Bagyong Tino ay larawan ng kalikasang sumasabay sa ating laban. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, nariyan pa rin ang pag-asa. Pag-asang magbago ang sistema, pag-asang gumaling ang sugatang puso, at pag-asang mabangon ang bansang Pilipinas. Mas matatag, mas malasakit at mas handa sa kinabukasan. Maraming salamat at naway nanatiling buhay sa ating puso ang katotohanan, kabutihan at pagkakaisa bilang mga Pilipino. At dito nagtatapos ang aking pag-e-ensayo para sa aking dagliang talumpati.